Mo ngayon, hindi rin i-elaborate. Saan ka humuhugot ng inspiration ng lakas?
<chuckles> Sa Panginoon po talaga. Sa faith ko sa Kanya. <chuckles> Sorry po. Hindi ko maisip ko po, hindi ko kasi maisip na dumating sa point ulit na maging independent ako sa sarili ko na kaya ko 'to lahat. Eh, dinesign tayo na may limitation eh. Hindi natin kaya lahat. So we need someone to help us.
Mm.
Yeah, yeah.
And for me to have God po, sobrang malaking bagay
Yeah.
Mm.
sa akin. To surrender yung mga bagay na hindi ko kontrolado.
Maymay, yeah, Maymay, the way you talk, no, parang may nararamdaman ka rin. Parang may something, parang emotional, oh, may
Sinabi niya na kanina.
Oo.
something.
Oo, late ka kasi.
Sinabi niya na kanina.
<chuckles>
<laughs> Sabi,
Sinabi na niya.
Hindi, Day, wala akong pakialam dun sa late to sa interview. Ngayon, etong, well, hindi ko nakunan yun, etong ano ko, no.
Mm.
So, I need to ask her.
May away po, may away.
Yeah.
Charot.
Okay.
Ay, ayaw na paulit ni
nag-away po sa...
Yeah, oo.
Tel.
Pero may asan na yung father mo?
Ay, hindi ko po alam. Pero kung nasaan man siya ngayon, sana nasa mabuting kalagayan siya. Wala naman akong hatred sa kanya, wala akong mabigat na nararamdaman sa kanya. Kasi lumaki naman akong may tatay eh, yung lolo ko. Kaya kung willing siya na makita ko, okay. Kung hindi, respetuhin ko yun.
Ilang taon ka ba nung nakita ka niya?
Pero may effort ka ba na hanapin siya?
Yung nakasama mo?
1 year old pa lang po ako.
Ah, iniwan ka na niya? Ah, ano, patay na ba?
Hindi ko po <chuckles> hindi ko po
Charot.
Pero may effort ka na hanapin siya o ano?
alam. Ah, hindi din po. Kasi kung hahanapin ko siya, kung without his permission, baka he will feel disrespected po.
Ay, patay na. Okey.
So, kung willing siya, kasi siya naman yung umalis, kung willing siya bumalik, then,
Siya na lang yung mag-siya.
Pero may balita ka kung nasan siya, kung may family.
Oo.
Yun ang hindi ko pa po alam.
Hindi mo tinatanong ang mama mo?
Wala din po alam yung nanay ko kung saan po talaga siya eh.
Ah, wala din?
Ano ba siya, foreigner?
Hindi.
Hindi, Pilipino din?
Ah,
<laughs> Uy,
Ah.
hindi naman po mukha.
bakit?
Yeah, oo nga.
Bakit?
Foreigner?
Ah.
<laughs>
<laughs>
Pero, Maymay, you're from ano, di ba? Bohol, sabi mo. Tama ba?
Ah, <laughs> sa ano po, kasi wala kaming bahay dati. So, palipat-lipat kami ng province.
Ah.
Pero saan ka talaga?
Manila, Davao, Cagayan de Oro, Camiguin, balik Cagayan de Oro. Sa kung saan yung mas nakakagawa.
Pero saan ka talaga pinanganak? Saan ka ba pinanganak?
Pinanganak ako dito sa Manila, 1 year old.
Ah.
Tapos, pag Nilipad kami sa Davao, lumaki ako hanggang sa Davao lumaki ako hanggang 15 years old.
Mm.
Tas nawala ulit yung bahay namin, pumunta kami sa Cagayan de Oro, tas hindi kaya kasi 10 kami lahat.
Ikaw lang ba ang only child o may kapatid ka?
Hanggang sa Camiguin, tas bumalik ako sa Cagayan kasi natanggap ako ng scholarship sa school.
You're not the only child?
Hindi po.
Hindi, may ilang kapatid mo?
Tatlo po. Meron akong half-brother na Japanese, tas yung kuya ko, tas ako. Pero parang magkakapatid na kaming lahat ng mga pinsan ko kasi lahat kami broken family. Tas ang nagpalaki.
Hindi, sa nanay at tatay mo ikaw lang? Tapos may half
Hindi, may
Ah, sa
brother ka?
Japanese nga siya.
nanay tatay ko po, ako tsaka yung kuya ko.
Oo.
Tapos yung half-brother mo,
Ah, tapos half brother na.
Tas half-brother.
isa lang siya, no?
Isa lang ako.
Mm. Maymay, I saw you last Saturday, no?